Good morning guys! Ayan, nandito kami sa Sariaya, Quezon guys. Ngayon ay Christmas party namin and uh, kakagising ko lang at nabalitaan ko na meron daw mga alaga sila dito sa likod. So, kaya naman guys, inumpisahan ko ng tingnan. Ayan, so, ayan. Ang cute naman ng mga sisiw. <laughs> Wow! At may rabbit din sila guys. Mga baby rabbits. Ayan. And, tada, rabbit pa uli. Malalaki yung kanilang rabbit guys. I think ito ay may, may ano? <laughs> May lahi, may type, may type. Is life. Ayan, ang mga ibon. Parang cute mag-alaga ng ibon. Kaya lang, naawa ako. Tsaka hindi ko siya kayang yakapin. <laughs> Cute. How about this one? Monkey! Hello, monkey! Monkey, monkey! Yan, gusto ko mag-alaga niyan, monkey. <laughs> Natatakot na siya sa akin. Ayan, hindi pa rin ako makaget over dito sa mga cutie na to, oh. Cute nilang tingnan. Nice. Yan, meron daw sila ditong pagong. Pagong! Hello! Ah, meron pang iba. Nasa tubig. Fairness, ilang piraso din yun. Hello! Ayan, tapos parang wari ko ay may mga isda Dito pero ewan ko ba kung labo talaga yung mata ko or what kasi hindi ko makita. <laughs> Pero, ewan. Meron daw eh, sabi nila. <laughs> Ano? Ano? Na nagsasabing umaga na. May isa pa dito na nag-iisa. Ang ganda niya guys. Kaya lang, feeling ko patay kasi na. Pero, yun na. <laughs> Nararamdaman ko ang sarili ko sa inyo. Char. Mag-isa ka? Oo pa naman. Ayan, so eto na talaga guys. Good morning, good morning. Ayan, so ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang uh, ang, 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 ang.
Against the light.
<laughs> Ayan, so bali guys, nandito kami sa four M Resort sa Sariaya, Quezon kasi nga po ay Christmas party namin.
Morning, Pilipinas!
Ayan, so ang mga nakikita nyo pong mga tao diyan ay ang aking mga kapwa kamanggagawa. Char, <laughs> kapwa manggagawa. And anyways, mga katrabaho ko sila guys. Iba't ibang operation kami. Ayan, from Quezon. Ayan, kaya naman kami ngayon ay actually tapos na eh.
Ah, pa rin ako nagsasalit.
Kahapon pa yung ano namin. Pauwi na nga kami mamaya-maya lang eh. So ngayon guys, edi, ayan.
Hi! Malabo. <laughs> Kumain na kayo, ma'am?
<laughs> Bali guys, uh, kunan lang natin ng videos itong pinuntahan natin para naman wala lang.
Ginagawa mo dyan?
Para makita nyo rin naman guys kung saan ako pumunta. Ayan, so ang ganda naman niya. Hindi lang siya kalakihan pero pwede na. Ayan, bet nyo ba yung mga ganitong dahon guys? Ang lakas ng dating. <laughs> And then breakfast. Ayan, so kape-kape kain guys. Ayan, so dadamdamin ko muna tong mga bulaklak guys, baka sakali. Sure. Tingnan ko muna guys tong mga nakadikit sa dingding. Ayan, mga art nila dyan. Nice.
Ay, tingnan lang pala yung mga naningin. Tingnan natin.
Sa kabila kaya.
Hmm, Paris. Oh.
<laughs> Ay, dito ako magpipicture ako.
Lakad-lakad ang peg.
Hello, kuya. Ay, ang cute nito, oh.
So, walang video na naliligo ako guys. Jokes. Tapos na kaming maligo. Ako pala. Tapos na ako maligo kaninang madaling araw.
Mm.
So, kami ay maya-maya lang ay paalis na rin po. Pinapakita ko lang sa inyo itong pinuntahan namin.
Oh, may pool.
May pool. Parang nakailang balik na ako sa pool, guys. <laughs> Kaya niya, pagbigyan niyo na ako. Gusto ko pa sana maligo pero ayoko na. Tinatamad na. May pagkasatamad ako eh. Kaya hanggang gani-ganito na lang. Tataka kayo bakit walang mga tao dito guys. Kasi nga sabi ko sa inyo, paalis na kami. Mga nagbibihis na sila, nag-aasikaso na sila. Kasi kung saan-saan pa kami galing. Rose, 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 rose. Kaya pag wala siguro ako magawa, no? Uy.
Ayun, okay pa naman. Madami
Pa rin sila.
Ah. It's the kubo.
Bet ko talaga yung mga ano nila guys, mga kubo-kubo.
Kubo, kubo.
Ayan, heart, heart shape. Titingnan ko muna kung anong meron dito.
Anong makikita dito? Ah, I see. Mm. So, na nung masyadong makikita.
Hmm. Tapos nasa pool na naman ako. <laughs> Wala eh, ganun talaga guys eh. Hindi naman ako halatang nabubore.
Muni-muni lang muna ako kunwari. Kunwari may iniisip ako. Kunwari heartbroken ako. Char. Puro kunwari. Ayoko na nga. So, magsi-selfie-selfie na lang kami guys.
Actually, ako pala, nanghikit pa ako ng kasama ko. Para may taga picture, picture. Pauwi na kami. Uwi na daw kami. Picture pa ako eh. Ito pa. Ching ching. Mm.
And so, yan na talaga guys. Pauwi na kami. Kaya naman, pagbayanin na ako. <laughs> Kala mo kung anong ginagawa. Nagpapapicture lang po talaga ako.
Picture niyo na po.
F na F.
Ayun na nga, tapusin na natin ang video na to guys. Yun lamang. Thank you guys sa panonood. Please do like and subscribe guys. Bye-bye everyone. Bye-bye.